Kanino ba dapat humingi ng budget si Buday, mga kababayan? Walang sinabi si B B M na hindi kayo bibigyan ng budget pag sasabihin nyo hindi bukas. Hindi, hindi naman si Bongbong ang gumagawa ng budget ng O V P. Ano naman kalokohan to? Diba? Mga kababayan ko, bakit ganun ang report nyo? Tanong ko lang ha, tanong ko lang. Bakit ganyan ang report mo, Buday? <laughs> Walang sinabi si B B M na hindi kayo bibigyan ng budget pag sasabihin nyo hindi bukas. Eh ngayon pa nga lang eh, oo, ito nyo ha. Hindi trabaho ni B B M ang magbigay ng pondo sa O V P. Pero mga kababayan, ipinagpipilitan nitong uh, O V P na kailangan nila ng pondo. Hindi daw bukas sa Malacanang, wawa si Buday. <laughs> Ang sakit. Di ba? Alam mo, sarap mga alipusta ngayon eh, sa totoo lang eh. Di ba? Hindi, hindi, hindi naman si Bongbong ang gumagawa ng budget ng O V P. Ano naman kalokohan to? Sige nga, pag-usapan natin.
Napakinggan ang mga suhestyon ni Vice President Sara Duterte basta ito ay makabuluhan.
Okay, basta ito ay makabuluhan, basta ito hindi kasama yung budget ng rally nyo. <laughs> Basta hindi kasama yung budget ng rally nyo. Pwede natin pag-usapan yan. Ha?
Yan ang sagot ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro matapos ngang banggitin ng tagapagsalita ng Vice Presidente na disservice o hindi makabubuti sa ating bansa yung pagiging out of the loop ni Vice President Sara Duterte.
Ayan. Kita nyo na mga kababayan ko.
At kung hindi raw pagbibigyan yung budget na hinihiling nila.
Ayan. O sige, ito tanong ko sa iyo. Ito yan eh. Ganito yan mga kababayan ko. Kanino ba dapat humingi ng budget si Buday mga kababayan? Yun ang pinakamalinaw na tanong dito. Kanino dapat humingi ng budget si Buday? Kay Bongbong Marcos ba o sa Kongreso? Sagutin nyo nga ako mga kababayan ko. Kanino dapat humingi ng budget itong si Buday mga kababayan? Kay Bongbong Marcos o sa Kongreso mga kababayan ko? Sagutin nyo nga ako. Kasi para matapos yung agam-agam, para malaman na, para alam ng Pilipino kung kanino talaga hihingi ng budget ng O V P. Saan ba hingi? Mga kababayan ko. Ang sagot, kung kay Bongbong Marcos ang iniisip ng mga D D S, mali kayo doon. Saan dapat humihingi ng budget ng O V P, mga kababayan? Sa Kongreso! Si Sara, nag-college ka naman eh. Ganito yan. Pag hingi ka ng budget, hindi ka manghihingi doon sa presidente. Kasi yung presidente, nagdidepende lang din yan sa budget na ibibigay ng Congress. Right? Ang tanong dito, saan dinihingi ang vice presidente ng budget sa kanyang uh, opisina? Natural. Natural. Eh di sa Congress.